Hi, M J. Go ahead.
Pastor, maayong hapon, sir, at maraming salamat po sa pagkakataon na makapagtanong po sa inyong programa. Dito po kami ngayon, sir, sa Tagum City, Davao del Norte. Sir, ngayong linggo po ay nagkaroon ng issue si Philippine Ambassador to the United Kingdom, Teddy Locsin Junior Sabi niya kasi, sir, sa social media na dapat raw pong patayin na lamang ang mga batang Palestinian dahil baka magamit pa raw ang mga ito ng rebeldeng grupong Hamas paglaki. Binigyang diin din po ni Locsin, Pastor, dapat ring patayin ang mga batang Palestinian dahil sila raw po ay mga Muslim. Hindi naman ito, sir, nagustuhan ng ilang mga opisyal. Narito po, sir, ang ating report. Nag-init ang ulo ni Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu sa tweet ni Philippine Ambassador to the United Kingdom at dating Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin Junior Sabi kasi ni Locsin sa Twitter na agad naman niyang binura, dapat raw patayin ang mga batang Palestinian dahil gagamitin lamang ang mga ito ng rebeldeng grupong Hamas sa kanilang paglaki. Inugnay ni Locsin ang kanyang state sa giyera ngayon ng Israel at Hamas. Sa isang public engagement itong Martes ng umaga, inihayag ng gobernador na dapat ipadala sa mental health facility si Locsin.
Ang sinabi ni Teddy Locsin, ambassador siya ha, ang sabi niya, lahat ng Palestinian children ay dapat daw patayin. Dahil mga Muslim sila at gagamitin lang sila ng Hamas. Sabi ko, parang sisiraan na yata ito ng ulo. Sabi ko, baka kinakailangan na padala natin siya sa mental health facility kasi hindi maayos na salita yon, na patayin mo ang mga bata.
Kahit humingi na raw ng tawad si Locsin sa kanyang tweet, sambit ni Governor Mangudadatu na walang puwang ang responsableng pahayag sa pamahalaan, lalo na kung laban ito sa mga kabataan.
Although he later apologized, kailan ba naging okay ang lahat pagkatapos ng sorry? Di ba? There's no room for incompetence. Kaya kung ako lang naman ang magsasalita, I am calling for the resignation of Ambassador Teddy Locsin. Kasi he does not deserve to be an ambassador. He does not deserve to become a representative of our country. He does not deserve. He does is not befitting to be an ambassador.
Panawagan naman ng gobernador kay Pangulong Bongbong Marcos na tanggalin sa pwesto si Locsin. Personal daw siyang liliham sa Pangulo para hilingin ang pagsibak sa opisyal.
We are calling the President Ferdinand Bongbong Marcos na sipain mong taong to, alisin mo. Kasi nakakahiya. He does not fit to represent the Philippines. He has this, he is a disgrace to the Filipino people. And he is a disgrace to humanity. Eh, kailan ba naging joke ang pagpatay ng bata? Diba?
It's very, very bad eh, that we have an ambassador like him.
Hinamon naman ni Mangudadatu si Locsin na magtungo ng Sultan Kudarat para matuto ng good manners. Kaisa naman ang gobernador sa panawagang resignation kay Locsin ang Muslim officials ng bansa.
Let's invite him to come here in Sultan Kudarat at turuan ko siya na ang buhay ng Muslim, ang buhay ng Kristiyano, at ang buhay ng Lumad, at ang buhay ng sinumang tao, lahat niyan ay mahalaga. Bigyan ng respeto at bigyan ng dangal.
Pastor, bukod po kay Governor Mangudadatu ay uh, nagpahayag din ng pagkondena si Congresswoman Rihan Sakaluran hinggil po doon sa statement ng ating ambassador to the United Kingdom. Pastor, ano po ang guidance po ninyo at masasabi po ninyo sa issue na uh, ito? Maraming salamat po, sir.
Napaka-radical ng <laughs> pangungusap ni uh, Ambassador to the United Kingdom, uh, uh, Locsin, ano? Teddy Locsin. Napaka-radical. Kasi pag sinabi mong patayin na lang yung mga Palestinian na mga bata para hindi magamit ng Hamas, eh, mapagkakamalan ka nga may sira na kailangan mo nang pumunta sa mental hospital. Eh, di mo masasabi yun kung hindi ka radical eh. If you are in your right mind. Ang eliminate mo, ang Hamas. Oh, yung bata walang kinalaman yun sa Hamas pag pinanganak yun. May impluwensyahan lang yun kung lalaki siya na wala siyang ibang alternate education kundi yung naririnig niya, nakikita niya, ay yung sinasabi at pinakikita ng Hamas sa kanya. Na puro mga radical-minded, puro mga uh, ang doktrina ay patayin ng mga Hudyo. Oh, kaya nga yung isang Palestinian na ay isang Hamas na na terorista, masayang-masayang tumawag sa tatay, pumatay ako ng sampung Hudyo, magsaya kayo. <laughs> Oh, bigay ito ng Diyos. Ganun ang naririnig ng mga Palestinian na bata. Oh. Pag lumaki sila, yun ang magiging education nila. Mahahawa sila. So para hindi sila mahawa at manganganak pa naman ang maraming Palestinian women ng mga Palestinian uh, citizen nila, ang dapat lipulin ang Hamas. Tulad dito sa ating bansa, dapat lipulin itong N P A. Ah? Sapagkat ginagamit nila ang mga kabataan natin para sa kabulastugan nilang sila'y maging N P A, pumunta ng bundok, at itong mapagkunwari diyan sa Kongreso, ang dapat na mawala dyan. At itong ideolohiya ng N P A, dapat mawala ito sa balat ng lupa dito sa Pilipinas. Oh, yun ang dapat walain. At magkaroon ng bagong alternate education na tulad ng sinabi ni Governor Mangudadatu, ang lahat ng tao ay mahalaga.
Ang buhay. O, napaka-radical noon. Patayin mo lahat ng bata na Palestinian sapagkat sila ay Muslim. <laughs> Nako, mahirap yun. Kung ito'y maging presidente, patay tayo dito. <laughs> Lalong magkakagulo ang buong sanlibutan yan. Masyado siyang uh, uh, masyado siyang ano, uh, ultra-rightist. <laughs> Masyado siyang radical. No, hindi po tama yun. Tama yung sinabi ni Governor Mangudadatu. Ang dapat alisin at ang dapat mission ngayon ng, ng, uh, ng Israeli government is to eliminate Hamas because they are the poison of the Palestinian people. The Palestinians have no choice at all. They are being governed by Hamas. Hamas was just a small group before. They were empowered because of their uh, of their uh, of their support coming from other countries like Qatar and Iran. So nagkaroon sila ng power, money, bombs, and everything. And the aid that was given to them uh, is being diverted into making weapons against Israel. So, the Palestinian people have no choice.